Kahit na solid kapuso si Paolo Contis, tila inaatsapera raw ha, umano ha, at di ito priority.
Wow.
Say kasi ng netizens, di raw ito nakita sa station ID ng Kapuso Network. Hindi rin daw ito nabibigyan ng teleserye. Bakit kaya kahit naman daw premium ang talent nito sa pag-a-acting? Oo, alam mo, nabasa ko yung kumbaga column ng ating ni Manay Lolit na tumatayong manager niya, 'di ba?
Yes!
Parang ano lang, parang may tono ng pagtatampo or may tono ng pagpaparinig ba? Dahil sabi nga niya, may mga nagtatanong daw na sa mga upcoming series ng Kapuso, parang wala si Paolo doon. Ang show lang niya ay yung Bubble Gang. At alam naman natin, yung tahanang pinakamasaya, na yun yung kanyang daily show ay nawala pa, di ba? So, wala naman tayong masasabi pagdating sa acting ni Paolo dahil napakahusay naman talaga. Award-winning actor din yan. Marami rin yan napanalunan na award, di ba?
Correct, friendship. Kasi di ba naiintindihan naman natin yung hanas ni Nanay Lolit Solis.
Oo. Halos. Yes.
Kasi di ba sabi nga daw, yun nga, gaya ng sabi mo, bakit daw hindi nabibigyan ng serye si Paolo to think na loyal ito bilang isang kapuso?
Mm-mm. Yes. Yes, alam ko kung hindi ako nagkakamali, 2004 nang lumipat siya sa Kapuso from ABS-CBN.
Lumipat. Yup.
Di ba yan ang mga original mga ano noon, di ba?
Tapos, ABS na babies, di ba?
Oo, Okidok. Nandun din siya sa Okidok eh.
Okay, Doc, yung bata siya kay Aga Muhlach. Pero nga, nung lumipat sa GMA, nabibigyan naman ng mga serye before.
Yes. Yes, oo. Before.
Pero nga, hindi daw gaano. Pero ang sabi nga ni Manay Lolit Solis, alam naman daw ng GMA kung ano ang plano nila para kay Paolo, kung anong makakabuti. Pero siyempre, ang sabi nga ni Nanay Lolit, tumatanda na rin si Paolo.
Ah, yes.
Kailangan na rin daw ng merong serye. Kasi nga, gaya ng sabi mo, friendship, mahusay namang aktor at lagi naman daw napapanood sa mga pelikula na mahusay doon si Paolo. Alam mo yung napanood natin, yung kalbo-kalbuan si ano?
Yung silang dalawa ni Alessandra De Rossi.
Oo, ang galing ni Paolo.
Sa ibang bansa yun eh.
Nakakayak sa Iceland yata kinunan, di ba?
Oo. Oh, correct. Yung may sakit si Alessandra noon, 'di ba?
Nanalo pa niyang best actor. Oo,
Yung namatay sa kanyang ano, feeling, oo.
yung nakalbo, di ba? Ang ganda-ganda ng movie, ang galing-galing ni Paolo. Nominado siya sa iba't ibang award-giving bodies that time. Ewan ko lang kung nanalo rin siya, di ba?
Yes.
Pero yun nga po, syempre yung ano ni Manay Lolit Solis bilang manager na sana raw ay nabibigyan ng serye itong kanyang alaga.
Oo.
Dahil bakit daw yung iba, suki, paulit-ulit na lang nabibigyan ng correct.
Iba, paulit, suki. The word is suki.
Parang bakit tek lang yung alaga ko naman do.
Oo.
At yun nga, nung nanonood daw siya sa station ID ng GMSM, wow, ang ganda, sabi ni Manay Lolit.
Wow.
Oy, may wow talaga tayo.
Bongga! Pagkakita, ay!
Bakit wala yung alaga ko? Parang nagulat si Lola mo.
Oo, gano'n ang pagkakasabi.
Kaya naintindihan natin si Manay Lolit Solis kung bakit nga hindi nakasama.
<laughs>
Pero siya dapat alam niya, since siya yung manager ni Paolo Contis, bakit wala nga siya doon, di ba?
Kahit nga siya, 'di ba, nagtatanong, oo.
Nagtaka, di ba? At siguro hindi siya nakokontak since nasa ano ngayon, hospital, nasa hospital pa rin ba si Manay Lolit?
Mm. Hindi, pag ganon-ganon na lang siya, 'di ba, nagpapadialysis siya.
Palabi sa amin, oh, umati ng preso.
Oo.
Anyways, ayan, hanggang dami pa rin ang mabilis ang paggaling mo, Manay Lolit Solis. Pagdarasal namin ikaw.
Correct.